Sorry.
Ano bang Pagpasensya mo na yung mayor mo.
Nagsasorry yung mayor ah.
Wala akong basurero.
Hindi na talaga.
Basura. Ha? Basurero daw. Lang.
Basurero daw ay, ay, basurero. Lagay natin to sa YouTube.
We are the first floor in the house. <laughs>
Ulit, ulit, ulit. Lasing ang puta, gago.
Ano yung ganun, sir?
Sa'yo yung mga social
Hindi ulit ng SOLAS, sir. Yung mga wala dun sa attendance.
Ay, bili na kayo. Para matuwa naman mga
Wala yun.
Ay sir, wala yung attendance nila, no?
Boy!
Okay na, fuck you. <laughs> Ang tagal.
Let's get it on.
Ano mo, pala apoy yan lang.
Kanya, guys!
Ito mo yun, oh. Pollution yan.
Pala kainit yun.
Lalo na pagka parang bahay na kalaki yung apoy.
Rainbow, oh.
Kaya na pala gumawa sariling rainbow eh. Nagbasa rin tayo, no? Pinagkita tayo ni Sir.
Yun lang, putang ina yan.
Ba't ito, hindi mo na pwede namang pito?
Ano ginagawa niyo dyan?
Oo nga eh.
Paring Mina.
Boy, yung mga boy damit ko, boy.
Tandili mo, Paul.
Ba't anong ano ka, grupo ka?
Ano bang group ka?
Sama kayo sa twelve.
Group two ba?
Oo.
Group two? Hindi, Brad! Maga kayo yung matitir, yung...
Boy.
Iba na kaya bili.
Yun. Boy, harap na! Hindi na yung puro forma dyan. Humarap na agad! Yan! Shh, boy.
Ano boy?
Tingin na agad! Anim! Boy, harap na mo, boy. Harap.
Gagawa na ang video.
Yan.
Punta ka na pa. Hello?
Hello. Ah. Ako naman, siyempre. Tangina, mawawalan ba ako? Ako taga-kuha. Boy, harap, boy. Lalagay natin sa YouTube to, eh. Sana ba? Pre, harap. Ayun na, ayun na. Pwede na.
Tumatay.
Boy, harap, boy. Boy, harap ka, boy.
Ano boy?
Yun, tangina, tibay, boy, oh. Boy, harap, boy.
Kakagising ko lang, gago. Lalagay ko sa YouTube yan, boy.
Ah.
YouTube yan, video.
Ah.
Ano
Boy, harap, boy. Harap, boy. Lalagay natin sa YouTube to. Wala na ba? Boy. Okay na.
Adjust mo naman yung card.
Stop na.
Ano, walang katao-tao sa kwarto namin, ah. Ay, basta naman kayo dyan. Walang tao.